Kaibigan, naisama mo na ba o naiakay mo na ba ang iyong asawa, anak, o ang pamilya mo sa Diyos at sa kanyang gawain? Kumusta naman? Mahirap ba o madali lang? Halika muna dito sa Landas ng Pag-asa at pag-usapan ng bagay na yan at may gustong sabihin si Jesus patungkol dyan. Magandang araw sa iyo. Ako muli si Adrian Bondoc. Ang wika ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito mula kay San Lucas. Walang propetang kinikilala sa kanyang sariling bayan. Kaya kaibigan, kung ikaw ay nahihirapan sa pag-invite, sa pagsama sa iyong pamilya, asawa, anak, sa Diyos, ay alam ni Jesus ang pinagdadaanan mo. Kasi siya rin ay naranasan niya yan. Bakit nga kaya napakahirap akayin o maging propeta sa iyong sariling bayan o bahay? Una marahil dahil alam nila ang nakaraan mo. Alam nila ang mga kasalanan mo dati. Alam nila ang mga pinagdaanan mo sa buhay. Kilala nila ang dating ikaw. Kaya hindi mo masisi na pagdudahan pa nila sa una ang iyong mga sinasabi. Pangalawa, dahil alam natin na kapag tayo ay nasa bahay, kapag tayo nasa harapan ng pamilya, tayo ay napakanatural. At dito, makikita pa rin ng mga iyong pamilya ang iyong mga pagsubok sa buhay, ang iyong patuloy na pagdapa, ang iyong mga kahinaan. Kaya may duda pa rin siguro sila sa iyong mga sinasabi. Yan, kaibigan, ang challenge natin sa pag-akay or pagsama natin sa ating mga pamilya sa Diyos at sa kanyang gawain. Tandaan, kaibigan, bilang bininyagang Katoliko or Kristiyano, tinatawag tayo ng Diyos na akayin, ha? Isama ang lahat patungo sa Kanya, lalong-lalo na yung mga malalapit sa atin, ang ating pamilya, ang ating asawa, anak, kapatid, magulang. Ngayong panahon ng Kwaresma, meron akong isang challenge. Mag-isip ka, pagnilayan mo, sino ba sa aking mga pamilya or malalapit sa akin ang gusto kong isama or akayin sa gawain ng Diyos?
Isip ka ng 3 o 5 pangalan ngayon, kaibigan. At umpisahan natin ang challenge na ito. Adrian, ano ba ang gagawin? Una, ipagdasal mo ang mga taong yan. Sa iyong pagdadasal, banggitin mo ang kanilang pangalan at i-offer mo sila kay God na sana ay ipakita ng Diyos ang mukha nila sa mga taong yan. Ipagdasal mo sila. Pangalawa, huwag panghinaan ng loob o sumuko. Siguro marahil ilang beses mo na silang in-invite sa prayer meeting, ilang beses mo na silang in-invite magsimba, pero maraming dahilan. Kaibigan, huwag sumuko. Patuloy pa rin ang pag-anyaya mo sa kanila. Huwag kang matalo dahil sumuko ka. Okay? So, kasama ng pagdadasal ay ang patuloy na pagpursige mo sa kanila. So, huwag kang panghinaan ng loob. Okay? Huwag kang susuko. Pangatlo, dahan-dahan pero araw-araw mong ipakilala ang sarili mo sa kanila bilang Kristiyano, bilang tagasunod ni Kristo. Paano mo gagawin yon? Maghanap ka ng mga pwede mong gawin para ipakilala ang sarili mo sa kanila at ang si Kristo. Pwede mong i-forward ang mga gospel readings natin dito sa Landas ng Pag-asa sa kanya araw-araw. Ha? Pwede mo silang pagsilbihan kahit hindi nila nakikita. So mag-isip ka, kaibigan, ng mga bagay na pwede mong gawin araw-araw, dahan-dahan, para ipakilala sa kanila ang tunay at ang bagong ikaw. Pang-apat, imbitahan mo sila sa mga gawain at mga activities. Kapag palagay mo ay tama na ang panahon, imbitahan mo sila sa prayer meeting, sa misa, sama-sama kayong pumunta sa simbahan. Sa mga darating na linggo ay magmamahal na araw na. May mga activities sa inyong parokya. Pwede kayong sama-samang pumunta doon. Dito sa Pathways of Hope, Landas ng Pag-asa, meron tayong open door kada unang linggo ng buwan. Pwede kayong umattend doon. Imbitahan mo sila. Kung sa una ay tumatanggi sila, okay lang. Sabi nga natin sa pangalawa, huwag panghinaan ng loob, huwag sumuko. At ang panglima na pwede mong gawin at palagay ko ay napaka-importante, Ipakilala at ipakita ang bagong ikaw. Kaibigan, kahit araw-arawin mo ang pag-forward ng <laughs> pag-share ng videos ng Pathways of Hope, Landas ng Pag-asa, kahit pagsilbihan mo sila, kung nakikita pa rin nila ang lumang ikaw, ay baliwala rin. Ngunit ang pinaka-effective na pagpapakilala ay ang pagpapakita mo ng bagong ugali, bagong pananaw, bagong mga pagkilos sa buhay mo dahil sa relasyon mo sa Diyos. So kaibigan, yan ang challenge ko sa iyo sa kwaresmang ito. Umpisahan mo na ngayon. Isipin mo na yung 3 o 5 pangalan ng mga taong malalapit sa iyo, pamilya mo, para akayin at isama sa Diyos at sa kanyang gawain. Wika nga sa Ingles, charity begins at home. Ang kawang gawa ay nagsisimula sa tahanan. Umpisahan natin ang pagpapakilala sa Diyos sa ating pamilya, sa ating tahanan. At susunod ay sa mga ibang tao. Game? God bless you, kaibigan. Maraming salamat. Thank you!